Nya karon guys, mao ni mga tawo nga ato ang gipili og gibutang diha sa ilang gilingkuran karon. Nya mao kay nakalingkod naman ni sila guys, mao ni ilang gibalos sa ato karon, no. Kitang mga yano ra mga content creator may lisod-lisoron ani. So tanawa niyo guys kung kinsa ni mga tawhana nga ato ang gibutaran atong pag-eleksyon.
Dapat patawan ng 50% tax ang lahat ng content creators, maliit man o malaki.
Mao ni ilang gibuhat oh. No?
Ang dali kasing kumita sa social media ngayon.
Nya na dani ta silahang mga pangako.
Isang upload lang, libo-libo agad ang kita. Kaya patas lang na mag-ambag din sila sa buwis, tulad ng ibang nagtatrabaho ng todo.
Nya tanawa niya ilahang gikuan guys. Eh murag abusar gid kay ning ilaha bang gibuhat.
Sapagkat ako'y ilang beses nyo nang hinalal, gagawin ko pag ako po'y binalik ninyo, yung sweldo ko buwan-buwan ng 6 na taon, hindi ko kukunin, ibibigay ko sa mga
Senador Tito Sotto, tunga niya ta aning ako ang dollar nga 0.43. Tagpila na lang ko ra ta ani, idol. Ah, sir.